Okay, hi guys. Happy, happy Friday sa tanan. Ayan, nag-live ta karon sa atuang YouTube channel. Kay mohatag tag special pabulong, guys, padulong tag Davao City sa DXGO Action Radyo Davao AM. Diyan po tayo nagsasalita na radyo, guys. Mag-exam po tayo ngayon para yon once makapasa ta, oh, te, mas okay. <laughs> Ayan guys. Habang nag tour tour ta, habang nagpasyal-pasyal ta, i-live nato ni guys ang ato adlaw karon. Adlaw nga Friday. Unta happy pod ang inyong Friday karon. Oh, sa ato ang mga kaigsuonan og sa mga nag-birthday karon mga panahon na, happy happy birthday pod sa kuang mga friend dyan. Happy birthday ug unta tagaan pa magtaas na kinabuhi ug grasya adlaw-adlaw. Ug ilabi na karon ug unta ang atuang pabulong diri magrasyahan og swertres. Congratulations kagahapon ha sa 852 nga result. Ni resulta jud dayon, guys. Mao na, mga kaigsunan ko, salamat sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe dito, subscribe lang kayo dyan. Mao ni atong YouTube channel, Shiela Reyes Vlog. Pwede na ninyo i-search. Makita na ninyo diha ah. My profile, ako ang anak ug ako. Ayan, ako kaming duha sa ako ang anak di ako ang profile sa vlog sa YouTube channel nako nga Shiela Reyes Vlogs. Ayan. And click the notification bell. Og kana pod ako og i-review ninyo na ako ang mga post diha dahil na siya advertise maski bag-o pa ta nag-live. Ayan. Ayaw ninyo i-skip ang atuang advertise. Humana ninyo. Oh, kung pwede lang, tapusin nyo po sa pagpanood ang advertise natin kasi yun lang po ang tulong nyo para kay Shiela Reyes kasi libre lang naman po yung mga combination natin dito. Pwede din po kayo mo tanong, pwede din po hindi. Pero nasa inyo na po yan. Kanya-kanya na po tayo, may isip na po tayo. Kung gusto nyo po sumabay sa number ko, pwede po kayong sumabay. Pag ayaw nyo po, wala po ako magagawa sa inyo dyan. Basta yan po, disclaimer lamang po, hindi po tayo naninigurado. Wala po tayong sure win dito, guys. At isa pa, ano po tayo dito, tawag nito, di po tayo nagsusure win, wala po tayong sigurado dito. Kasi po, binubula po yan ang atuang pag-draw. Hindi po si Shiela Reyes yung nagbula dyan. Wala po nag-sure win si Shiela Reyes. Wala po tayo nag-sure ball. Wala po tayong binibigay na sure ball dito.
Ang atin po dito. Kung gusto lang po kayong sumabay sa ibibigay kong libre dito, pwede po kayo sumabay. Pero pag ayaw nyo po, wala po akong magagawa. May ibibigay po kasi ako ngayon sa mga nanonood sa araw na to. Siyempre, mohatag si Sheila Reyes sa inyo ha. Karong adlaw sa ako ang special pabulong nga ihatag sa inyuhang tanan karong adlaw. Basta guys, ayan. Nandyan kayo, kailangan humanon ninyo sa pagpaminaw ang atuang live. Humanon ninyo sa pagtan-aw ang atong live, guys, para makuha ninyo ako ang pabulong special na nami diri sa tibong ko, guys. Oh. Tibong ko pa lang. Padulong mig DXGO, guys. Ayan, guys. Syempre unta maswertihan ta karon. Kabalo naman mo ang atong pamintay na 282, guys. Ayaw na ninyo kalimti kay basin kana mo resulta karong adlaw ang 282, ayaw na ninyo kumpiyansahi. Si Sheila Reyes nagihapon ko'y 0 karon. Kagahapon na ako'y 0 pero ang niresulta is 500, no. Oh, 500. Karon nagihapoy 0 si Sheila Reyes. Kaya yon na ako ihatag sa inyo ha, special pabulong para sa inyong tanan. Oh, nana na sa inyo ha, o gusto mo mosabay sa kuang special pabulong, pero wala ko nag sure ball, wala ko nanigurado sa kong combination diri. O gusto ka mosabay, syempre game of chance ni ha, game of chance. Pwede tang matalo, pwede tang manalo. Pag manalo ta, malipay ta. Pag matalo ta, dawaton nato ang talo kay natural ra na sa kakambal nato sa atuang kadaugan ang pagkatalo. Mao na guys, gi-explain lang nako katong mga hard loser, katong di kadawat og pagkatalo, magpuyo na lang mo diha. Pwede ra mo mutan-aw sa live o ganahan mo mutan-aw, pwede ra pud mo dili magtanom-tanom og dili mo ganahan mapilyor. Kung gusto lang pud ninyo kalipay lang permanente, wala pud siguro perfect na kalipay lang permanente. Naa jud ng kasakit, diba? Naa man jud na ang kapildihan og kadaugan, kakambal ba, diba? O, at least karon nagsagunson pa tagpadaog sa tuang mga combination. O, at least dili ta daghan mo hatag dag combination, dili ta pareha sa uban na isa ka drum na combination gihatag, iparambol patanan.
O naay isa ka dupa, duha ka dupa nga swertres, e rumble pa nimo, napay pahabol, napay unsa na, unsa ni posting ending, naapay pamares, di ba? Daghan na kayo. Ang atoa diri, diretsahan ni ato ang combination diri ah. O ganahan ka mo sabay, sabay ka. Og di ka ganahan, ayaw pagsabay. Katong mga nagmalipayon sa 852 kagahapon na swertres, congratulations na lang sa inyong tanan. Ayan, pwede na ninyo i-recap ang atuang mga post diha sa YouTube channel na to nga Shiela Reyes Vlog. Ayan, pakiulit lang po, usbon nako, mga kaigsunan ko, <clears throat> paki-subscribe sa atuang YouTube channel Shiela Reyes Vlog and paki-click the notification bell and like. Pwede po ninyo i-share. I-like ninyo, i-share ninyo, ipa-subscribe ninyo sa inyong mga friend na sugarol, ipa-subscribe, ipa-click po ninyo ang notification bell, okay? Ayan guys. Mohatag na kog pabulong karon sa tanan nato mga kaigsuunan nga naminaw karon sa tua. Pag-andam og papel og ballpen kay wala baya ni nako isulat, ako ara jud ning ubulong. Kailangan humanon jud ni ninyo ako ang vlog diri guys para madungog ninyo akong pabulong. Ayaw ninyo i ano, basta og naay advertise ninyo makita, humana sa na ninyo pagtan-aw ang advertise ha. Tapusin niyo muna pagpanood yung advertise natin kapag nakita ninyo may advertise, kasi yan lang po ang tulong nyo kay Shiela Reyes. Kasi po ito po ang combination natin dito, libre lang po ito. Pag manalo tayo, masaya tayo. Pag matalo tayo, tatanggapin natin yan. Ganon talaga. Kuan po di ay sa mga taga ibang bansa diha, maayong adlaw po di ay sa inyo ha. Happy Friday po sa inyong tanan. Labi na diha banda sa mga taga Luzon, Visayas, Mindanao. Kung asa man ka karon gi ano, gipadpad sa hangin, asa ka nga lugar karon. Ayan. Happy Friday na lang sa inyong tanan. Ana guys, padulong man ta karon sa DXGO. Ibulong pud nako ni akong special pabulong karon. Pag-andam na mog papel ug ballpen ha. Pag-andam mog papel ug ballpen <coughs> kay mohatag si Shiela Reyes karon sa inyong tanan. Kay basin di ay magrasyahan na pod ang inyong higala. O, di ba? At least ang pamintin ha, ayaw kalimti ang pamintin na to nga tawagan eh. Ang paminti na to nga <laughs> 282. Ayaw ninyo na kalimti, guys, kay basig mo plastada na karon ang 282, ha. Ayaw na ninyo biyae karong lingguha ang pamintin ni Sheila Rias na 282. Okay? Salamat sa mga nagsubaybay sa akong vlog, sa akong live, akong Facebook page pod, paki-follow pod ninyo, Sheila Rias Pasabog. Ang pinaka main pod sa tong Facebook is Sheila Rias. Ayan, paki-follow nyo po. Ang Sheila Rias na to 3.3K followers. Nya ato ang Sheila Rias Pasabog 17K followers, mag 18 na ta. 17K followers ang ato ang Facebook page, mga kaigsunan ko. Ang ato ang ano vlog, ang ato ang YouTube channel, 2,000 subscriber na, 2,000 kapin na. Bag-o lang ta, 4 ka adlaw pa lang or 5 ka adlaw pa lang ata ta diri nag live sa tuang YouTube channel, pero na natay advertise. Salamat ta nga gihatagan na ta dayog advertise. Og anta ang pakiusap lang ni Sheila Rias, ang atuang advertise nga dili ninyo i-skip, unta humanon ninyo, unta tapusin niyo sa pagpanood yung advertise natin na binigay sa atin. Binigay sa atin kay maupod na ang pampaswerte nato diha. Okay, salamat kayo sa inyong tanan, guys. Ihatag na ni nako ang atuang special pabulong karon kay basin magrasyahan na pud ni o gihatag na pud ni ni Lord sa inyo ha ang grasya karong adlaw. May na lang pod si Sheila Rias makahatag pod kog kalipay sa inyo ha diha ang tanan. Ug malipay man ta, pasalamat ta number one kay Lord. Ug dili man ihatag ang grasya sa tuwa, paabuto na to ang grasya nga para sa tuwa. Dili kay mga suko ta ug mapilyor ta, <coughs> dili ta masuko ha. Natural lang na nga moagi tag kapildihan, moagi tag kadaugan. Kung dili ka gusto mo tanom <clears throat> nana sa imuha, walay pinugsanay diha ang atuang game of chance. Mao nang tinatawag nga game of chance kay pwede ta matalo, pwede ta manalo, guys. Okay? Ayan. Andam na ba inyong papel ug ballpen kay ihatag na nato ni ang atuang pabulong special karong adlaw. Karon is January 26, 2024 ha. January 26, 2024 na ta karon. January 26, 2024. Mao na ang date karon, guys. Okay? Pabulong ni Sheila Rias, itaray og testing ninyo ni.
<coughs> I-try og testing ninyo ang 129. 129, guys, i-try og testingin ninyo ang 129. 129 ang special pabulong ni Sheila Rias, 129. Special L2 digit ni Sheila Rias is 64. 64. Special L2 digit ni Sheila Rias is 64. 64, 66, 64, 66. Ayan, guys. Testingin na ninyo ha ang 129. 129 na pabulong ni Sheila Rias, 129. Special L2 digit is 64, 64, 66, 64, 66, 64, 66. Ayan, guys. Testingin ninyo o gitry ninyo ha. Ang pabulong, usbon ako, 129. 129, 219 for sure. Kamo na'y bahala mo rumble ana ha. 129. 129, 219 for sure. I-rumble, i-rumble, i-rumble ninyo. Ang pamintin na 282, ayaw lang na ninyo kumpiyansahi. 822, 282. Basta ang pabulong special na ko karong adlaw, 129, 219. For sure, kamo na'y bahala diha ah. Special L2 digit is 64. 64 og 66, 64 og 66, 64 og 66. Okay? Kuha na ninyo, guys. Ayan. Salamat, sobrang thank you kaayo sa inyuhang tanan ug unta tagaan pa mo grasya og taas pa nga kinabuhi ni Lord og mga buenas nga moabot na buenas na mga kadaugan nato karong 2024. Oh, ayan ha, magbaybay na ang inyong higala. Salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpanood sa tuang YouTube channel. Si Sheila Rias inyo nadunggan karon. Usbon nako. Paki-subscribe lang po at paki-click the notification bell para ma-update ninyo ang atuang mga bag-ong pabulong special diri ah. Ayan ha, pabulong special. Mao na, guys, atong cellphone number 0955-288-4067. Kung sakali gusto niyo sumabay sa akin, pagka nanalo na lang kayo, pagkatapos pagkapanalo ninyo sa mga combination ko na libre, pwede kayo masabay sa mga transaction ko sa VIP transaction. Not sure win po dito, disclaimer lamang po, hindi po tayo naninigurado dito. Wala po tayo nanigurado sa tong combination. Nasa inyo na po kung gusto niyo sumabay.
Matalo manalo, dawaton na to kay game of chance po ito. Salamat sa inyong pag-subscribe. Salamat sa inyong pag-click the notification bell. I-like din ninyo, i-share po ninyo sa inyong mga friends, sa inyong mga kaila. Ipa-subscribe na lang ninyo. Good luck and God bless na lang sa inyong tanan. Ug unta manalo mo karon sa kuang pabulong nga special 129219, for sure kamo na bahala irambol ninyo. Og ang 64 64 og automatic 66 64 66. Okay? Salamat sa inyong tanan, guys. Sa mga wala pa pod ka-follow sa kuang Facebook page, Shiela Reyes Pasabog, of 18 18 17K followers. 17K followers, pero hapit na na, gamay na lay kulang para ma 18K na ta followers nya. Sa tuwa pong vlog, sa tuwa pong YouTube channel, 2,000 kapin na na subscriber. Salamat sa inyong pag-subscribe. Sana po dadami pa po tayo sama sa kadaghan sa atuang Facebook page. Ang atuwa pong pinakami na Facebook, Shiela Reyes, 3.3K followers. Paki-follow din po ninyo. Thank you so much. Good luck and God bless sa inyo ha, guys. Mamaya magpahabol ta mamaya og 4 digit kay adlaw nga Friday karon. Happy happy Friday sa inyohang tanan.